Dalawang panukalang batas ang inihain para higpitan ang paggamit ng confidential funds. Kabilang dyan ang paglimita sa bibigyan ng ganyang pondo. Nasa Frontline Balitang yan si Marianne Enriquez.
Ang nakitang irregularidad sa paggasta ng confidential funds ng mga opisina ni Vice President Sara Duterte at maluwag na panuntunan sa C I F. Yan ang ilang dahilan kung bakit naghain ang House Committee on Good Government ng dalawang panukalang batas na may kinalaman sa regulasyon ng confidential at intelligence funds. Una riyan ay ang House Bill number one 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 nine two o ang Confidential and Intelligence Funds Utilization and Accountability Act. Dito nilinaw na tanging mga ahensyang may direktang kinalaman sa national security, peace and order at intelligence gathering ang maaaring makatanggap ng confidential funds. Ang mga ahensyang makatatanggap ng C I F dapat daw magsumite ng reports para sa audit nito.
We already have the crimes to penalize. The problem is we can't really pinpoint the liability.
Kung hindi magpapasa ang mga ito ng report sa audit at oversight agencies tulad ng C O A, Kamara, Senado at Office of the President at mali ang paggamit nila ng confidential funds, maaaring parusahan at patawan ng perpetual disqualification from office ang Special Disbursing Officer o S D O.
Kaya po namin na binigyan ng mat- mabigat na ano para hi- maiwasan yung pagkukuntsabahan ng head of agency at saka ng S D O.
Sa ilalim naman ng House Bill number one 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 nine three o ang Special Disbursing Officers Accountability Act, hinigpitan ang requirements para sa mga itatalagang S D O. Dapat ay permanent official o empleyado ito ng ahensya na may salary grade twenty-four. Kailangan ding may educational background ang S D O sa accounting, auditing o finance. Ipinagbabawal din ang pagpapaubaya ng mga S D O sa iba pang tao para ipamahagi ang confidential funds. Yan ang kinuwestiyon noon ng mga mambabatas na ginawa ng O V P at DepEd kung saan hinawakan ni na Colonel Dennis Nolasco at Raymond Dante Lachica ng Vice Presidential Security and Protection Group ang confidential funds. Alinsunod daw yan sa utos ni Vice President Sara Duterte. Kasama ang lahat ng mga opisinang nakatatanggap ng mga confidential at intelligence funds na sakop ng mga panukalang batas. Gayon din ang mismong Office of the President. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.